Hi everyone! Good morning! Nakaka-relax tingnan yung kalangitan, no? Katatapos lang po nating mag-breakfast. Late breakfast po kasi late na rin pong natulog, two A M in the morning. So, naengganyo lang po akong i-video ang labas po ng view. Kasi ang ganda-ganda pong pagmasdan. Ayan po kasi yung isa sa mga favorite kong panoorin kapag po ganyan kaganda yung mga ulap sa kalangitan. Nakaka-relax, nakakawala po ng problema, nakakawala ng stress. Ayan, kahit po, um, may isipin tayo, ayan, nakaka-relax kahit papano, nababawasan po yung, um, stress, homesick. Um, ilang araw na po magki-Christmas na, so ilang taon na rin pong hindi nakakapag-celebrate ng Christmas sa Pilipinas, eight years. At iyan po ang isa sa mga pinakamalungkot na parte ng buhay as, uh, an O F W. Ayan guys, um, thank you so much for the support. Sana po huwag kayong magsawa. God bless everyone.